Gobyerno na yung nagbigay sa amin eh. At uh, sabi ko nga, eh, ang uh, kahit sino namang may lupa, kapag kakailangan ng gobyerno sa isang programa, eh hindi naman pwede itanggi eh. Uh, yun yung uh, paniwala ko rito. At sabi ko nga, hindi naman namin tatantanan ito kahit saan kami makarating. Hindi naman namin papayagan na ika nga, yung mga dati, yung mga lupang ika nga, ibinigay na sa amin ng gobyerno, eh hayaan pa namin mabalik uli sa kanila.
Mayo twenty-nine at nandito po tayo sa Barangay Caballero. Ating po makakapanayam si Kapitan Endong Garcia, ang ating pong dating uh, Vice Mayor. At tungkol po doon sa nababalitaan natin na dito po sa Barangay Caballero, ang lupain po rito, meron dalawang titulo. Lumalabas, may, meron dalawang titulo ngayon.
Uh, magandang hapon, Ka Diego. Uh, ito kasi ang uh, Barangay Caballero, Barangay Triala, at uh, may porsyon ng Barangay Culong nasasakop ng uh, Hacienda Domingo na kung saan ay uh, nakapangalan sa dalawang magkapatid, kay uh, Angel Domingo at Benjamin Domingo.
Mm-hmm. Oh.
Hinati nila itong uh, six hundred forty-nine hectares na nasakop ng land reform ng uh, tig uh, fifty-two hectares. Binansa-bansali nila, Angel Domingo yung fifty-two hectares, susunod uh, fifty-two hectares, Benjamin Domingo. Binansa-bansali nila yung uh, pagpatitulo. Yan.
So ito po ay saklaw ng Presidential Decree number twenty-seven.
Ah, oo, nasakop kasi ito ng uh, P D twenty-seven. Kasi at sa katunayan niya, eh, na-issue na kami ng mga A P, Emancipation Patent. At uh, karamihan din dito, yung mga bukirin, yung mga sakahin, eh bayad na sa land bank.
Bayad na po sa Land Bank.
Oo, karamihan dito bayad na sa land bank.
Eh, nagawa po ba na maisali na sa pangalan ng mismong mga residente yung E P?
Ah, yung mga E P, kasi E P naman kasi parang uh, talagang uh, kinikilala rin naman talaga na uh, pinakatitulo na yan ng uh, lupa.
Opo. Opo.
Na yan nga yung inisyo ng gobyerno sa amin na mga na residente rito, yung mga uh, yung actual teller, nung abutan ng uh, land reform, eh, sa kanila na pangalan, sa amin na pangalan.
Ay, yung E P, nakapangalan sa mga magsaka. Pero yung pong, ang alam ko, kapag nabayaran na sa Land Bank, fully paid na, ita, gagawa na ng T C T.
Uh, sa mga magsaka. Kasi ang uh, proseso niyan, pagka halimbawa eh, nakabayad dyan na sa land bank, Hihingi ka na, bibigyan ka ng certificate of full payment.
Di ba? Opo.
Ngayon, pagkahawak mo na yung certificate of full payment, re-request ka ng uh, cancellation of encumbrance.
Opo.
Pag mahawa, may hawak ka ng cancellation of encumbrance, dadalhin mo sa R D, papalitan na ng uh, T C T.
Opo.
Ayun, ganun ang uh, proseso.
So dito po sa inyo, meron na pong mahawak ng ganong titulo, yung T C T.
Meron pang pangilan-ngilan, kaya nga lang doon sa pangilan-ngilan na yon, lalo na sa Triala, meron silang uh, may nakakapagpa-T C T na, pero naipasalin uli sa pangalan ng Domingo. Uh, nabayad na yung mga lupa, pero ngayon merong mga pinakikitang titulo ang mga Domingo na naisalin uli sa kanila.
Naisalin.
Oo, na meron silang mga hawak na clone title na sinasabi ng uh, R D.
Ito pong problema dito sa Caballero at sa Karatig Barangay Triala Culong, lumalabas, ito pong mga E P ninyo ay napapatungan ngayon ng T C T na nakapangalan muli sa mga Domingo?
Hmm. Parang ganon. At isang uh, malaking problema pa nga namin dito, at ito ay pinarating na namin sa Sangguniang Bayan ng uh, Guimba noong uh, na, uh, uh, siguro mga tatlong taon na ngayon. At uh, kasi ang uh, mga lupa namin dito, yung tax declaration na ilipat ulit sa Domingo.
Opo.
Pero dati na kaming nagbabayad ng tax, ng tax, nakapangalan na rin sa amin mga tax declaration. Ang nakapagtataka nga, eh, nagbayad yung Domingo, tinanggap ng assessor's office, ay nilipat nila sa pangalan uli ng uh, Doming, mga Domingo yung uh, tax declaration.
Dati na kayong nagbabayad ng buwis para sa mga lupa na yan. Ngayon, meron nagbayad sa munisipyo.
Ah, nagbayad uli ang Domingo, taon na taon ng Domingo, nagbayad uli, tinanggap nila.
Eh yung inyo pong bayad sa buwis,
Ah, parang, uh, na, parang baliwala na ngayon yun.
baliwala na.
Ah, oh, parang baliwala kasi ang uh, ngayon, pag uh, mga residente dito, magbabayad kami ng uh, tax sa munisipyo, eh ang sinasabi nila, eh, bayad na raw ng uh, Domingo.
Ah, hindi na tinatanggap yung binabayad ng buwis.
At hindi na nila tinatanggap. At ang sinasabi, eh, kumuha raw kami ng, uh, nung una, nang nag-uusapan namin noon, nung kausap ko si, yung tatlong barangay kasi, tumawag ako kay Mayor Galapon dahil nabalitaan namin na nagbayad uli ng two point nine million yung Domingo na kung saan ay uh, mga lupa na nasasakupan ng Triala at Caballero.
Tumawag ako kay Mayor Lito uh, Galapon, kay Doc Lito, at uh, sabi ko baka pwede na magkaroon ng dialogue kay Mister Asuncion.
Opo.
Yung tatlong kapitan, kapitan ng Culong, kapitan ng Triala, sa ako nga.
Si Mister Asuncion, ito po yung ating...
Ah, uh, municipal assessor sa ngayon.
Ayaw, opo.
Ah. Eh, napagbigyan naman kami ni Mayor uh, Lito Galapon at nagkataroon kami ng dialogue doon. Tinatanong ko nga kay Mister Asuncion, bakit naman tinanggap niyo uli yung uh, binabayad? Samantalang noong nag-usap sa Sangguniang Bayan noon sa komite na uh, pinamumunuan nila Konsehal Pabros, eh ang sabi noon, hanggang hindi natatapos yung problema, hindi muna nila tatanggapin yung bayad ng uh, kwan, uh, may-ari ng dating asyenda.
Opo.
Eh pero nakapagtataka bakit nabalitaan namin na tinanggap uli nila. Kasi nga raw, eh, may pinakikita nga raw na titulo. Eh, sabi ko, paano naman yung mga tit, ng mga E P na inisyu sa amin ng gobyerno? Uh, yun ang isang kwan, uh, nagiging problema hanggang sa kasalukuyan.
Kap, may tanong ko lamang po.
Mm.
Uh, ito po bang kaso na ito bago nagbayad ng buwis ang mga Domingo at bago tinanggap ng munisipyo ang kanilang uh, bayad na buwis, ay meron po bang naiakyat na kaso sa D A R o sa isang pribadong korte?
Mm. Yun nga ang nakapagtataka eh. Dapat sana riyan eh, may court order na hawak yung mga Domingo na sila ay nanalo uli sa kaso. Eh wala naman, at hindi naman kami pinatawag minsan-minsan man ng uh, korte na kung saan eh kung sinampa nila yung uh, para habulin yung mga lupa uli nila, eh wala naman kaming uh, natanggap na patawag ng korte at uh, wala kaming alam na kaso isinampa ng mga Domingo. Nagtataka lang kami kung bakit nakapagpagawa sila ng clone title uli.
A clone title.
Oo, clone title na pinaverify nga namin doon sa dating uh, regional director ng uh, D N R, si Engineer Fernandez, na kailan niya lang ay namatay. Eh sabi nila, hindi tama itong uh, titulo na hawak nila, yung clone title nila. Kasi so doon sa dating title, eh may nilagyan nila ng dash, tapos may letter at number doon sa dulo nung dati. Kaya ibig sabihin, hindi ito eka yung talagang uh, original na titulo. Kasi kung eka nga malilipat, dapat kung ano yung nakalagay na number ng titulo noong una, eh ganun din dapat. Eh kasi may mga dash na ito, tapos may, may additional na number at uh, letter sa dulo, ibig sabihin, eh, lumalabas na peke ito. Ang kinakatwiran naman ng uh, assessor, eh meron daw pinakikita ng titulo, kaya naman tinatanggap nila. Eh sabi ko nga, paano na may mga iping hawak namin? Na dati naman nagbabayad na kami ng tax, bakit naman inilipat nyo sa kwan nang hindi man lang nyo kami kinonsulta?
Opo.
Na sinabi man lang sana ninyo, paano to? Eh binabayaran uli ng may-ari ng asyenda yung mga uh, amelyar ng lupang ginagawa ninyo at kinatitirikan ng mga bahay ninyo? Eh, ala naman silang maisagot. Hmm.
Ano po ngayon ang uh, ginagawang hakbang ng uh, barangay para maayos na muli, maging maayos na uli yung kalagayan dito?
Ah, alam mo ka, Diego, marami na kaming nilapitan dito. Nagpunta na kami ng uh, probinsya. At uh, ang sabi, eh, kausapin daw namin si Maro, si Paraine. At uh, ang uh, sabi niya, eh, siya ang makapagdidesisyon. Ngayon, nagpunta kami kay Maro, eh, ang uh, sabi naman niya, eh, pa-iimbestigahan. Sumulat na rin kami sa kwan, central office ng uh, D A R. At ang sabi nga ni, ni Secretary Estrella, nung nagpunta rito inanaga na nag-groundbreaking ng pinagawang karsada ni diyan sa papuntang resort, eh sumulat na ang sabi, pauutusan yung in-endorse nila sa region, tapos in-endorse ng region sa probinsya, in-endorse naman ng uh, probinsya kay Maro na imbestigahan.
Opo.
At yun nga, ang uh, ginawa ng uh, hakbang ng mga taga rito sa Barangay Caballero sa pangunguna ng inyong lingkod, pinapirma ko lahat yung mga taong epektado at humiling kami sa Sangguniang Bayan na kung maaari, eh, sa pamamagitan nila, eh, maimbitahan yung uh, provincial si Paro, tapos si Maro, yung uh, municipal assessor, saka provincial assessor, saka yung register of deeds, read deeds, na kung maaari, eh, maging uh, resource speaker sila o kaya uh, magpaliwanag, matulungan nila kami na humanap ng solusyon.
Opo. Opo. Opo.
Na kaya iniimbitahan namin sila dito sa Barangay Caballero uh, para ma maipaliwanag sa mga magsasaka kung ano ang pinakamaganda at na tama namin gawin. At uh, kanina nga dumating yung uh, sagot ng Sangguniang Bayan na ipinadala silang mga sulat na pinadala kay uh, uh, Mister Tony Asuncion, na-receive naman niya. Pagkatapos kay uh, Maro, uh, Parane, Paraine, at saka sa Registered of Deeds kay Attorney John Rex sa uh, Africa. Pero yung uh, dito, sa pinadala nilang uh, sagot sa sulat namin, walang uh, tugon si yung uh, provincial assessor at saka yung si Paro. Pero si Paro kahapon tumawag sa akin na ang sabi na may nasabay silang importanteng lakad kaya hindi makakadalong uh, uh, June six na itinakda na pamiting.
Mm-hmm. So, June six po, mga nine o'clock.
June six, nine o'clock. Uh, nakipag-ugnayan na rin kami sa sa kwan, sa central office ng uh, D A R doon sa Land Tenure uh, Division.
Sa office po. Eh, ano po sabi nila?
Ang sinasabi nila ron, once na eka nga ang isang uh, asyenda ay nasakop na ng, ng, ng land reform at uh, kung ilan, ano, kung ilan yung kabuuang uh, ektarya noon, eh wala nang pakialam yung dating may-ari at wala na silang makukuha ron. Kasi kahit na ikay karsada, kahit yung paligi, ang makapagdidesisyon na riyan D A R. Kasi nga, kinuha na ng gobyerno at ibinigay na sa mga tao, kaya D A R na ang makapagdidesisyon doon sa mga sinasabi nilang mga karsada na nakapaloob doon sa asyenda at saka sa mga uh, irrigation canal.
Ayun. Kaya, kaya masasabi po niyo, uh, malakas po yung uh, ang panig ng batas.
Ah, sa ako, Ka Diego, naniniwala ako na sabi ko nga, eh, gobyerno na yung nagbigay sa amin eh. At uh, sabi ko nga, eh, ang uh, kahit sino namang may lupa kapag kakailangan ng gobyerno sa isang programa, eh, hindi naman pwede itanggi eh. Ah, yun yung uh, paniwala ko rito. At sabi ko nga, hindi naman namin tatantanan ito kahit saan kami makarating. Hindi naman namin papayagan na ika nga, yung mga dati, yung mga lupang ika nga, ibinigay na sa amin ng gobyerno, eh hayaan pa namin mabalik ulit sa kanila. Yun yung uh, isang pwede kong uh, sabihin ng tahasan sa problemang ito, Ka Diego.
Manawagan po tayo sa makakapanood na taga-barangay nyo at uh, taga-Karatig Barangay.
Ah, nananawagan ako sa mga kapwa ko magsasaka, naninira, mga naninirahan sa Barangay Caballero, Barangay Triala at sa mga Barangay Culong na nasasakupan ng uh, Hacienda Domingo, na may sa, sa sulat na pinadala ng inyong lingkod kasama ng mga taong epektado dito sa Barangay Caballero sa Sangguniang Bayan, eh, meron silang uh, dumating na sagot na ang pamiting ay nakatakda sa June six, nine o'clock ng umaga. Kung meron po kayong pagkakataon, eh, dumalo po kayo para nang noon malaman natin yung mga sagot na sa mga katanungan natin at uh, yung sa problema na matagal na nating uh, inilalakad kung saan tayo dapat lumapit. Eh, ito na siguro yung uh, tamang uh, paraan para malaman natin kung ano yung tamang kasagutan sa mga problema natin na dumating sa tungkol sa ating mga lupang uh, inaakupahan.
Ah, yung mismong lugar dito sa...
Ang venue po dito sa gym ng Barangay Caballero.
Ayan. Muli, maraming salamat, Kap.
Maraming salamat, Ka Diego. Maraming maraming salamat.